Good morning guys, kumusta po kayo? Welcome back sa channel natin. Welcome sa farm. Uh, against the light pa. Uh, nagbukas po ako ng ano, ng azolla pond. Umorder ako online ng dalawang azolla pond na maliit lang kasi first time natin mag-culture ng azolla. So magte-testing lang tayo. Isa munang, isang pond lang muna yung ipiprepare po natin, no? Ah, kaya ko po naisip yung mag-culture ng azolla kasi para makatipid po, no? Kasi po ang mahal ng feeds ngayon. So para makatipid tayo, ito yung alternative, no? Ihahalo natin sa feed. Maliban po sa Madre de Agua, may tanim po ako Madre de Agua pero bago pa lang, maliliit pa sila, no? So ito pong azolla kasi mabilis po siyang dumami. Tsaka maraming nutrients po yung azolla para sa ating mga alagang manok, no? Tsaka sa kambing pwede po yan, baboy, uh, bibe. Yan, marami pong pwedeng hayop na pakainin ng azolla. So ito po yung naisip ko na alternative kasi mabilis nga. So in-unbox ko na po siya para masukat natin yung haba niya, yung lapad. Kasi ipiprepare po natin yung magiging pwesto niya. Lalagyan po natin ito ng mga kawayan, mga tulos sa sulok, no? Kasi may ano yan, may siding po yan na parang pool. Tapos yung ilalim po ng azolla pond, bago natin ilatag yung azolla pond natin, kailangan patag na patag po yun. Walang mga matata- matutulis, walang mga matatalim, walang matitigas na mga bagay dyan kasi tatapak tayo dyan sa ilalim niyan, sa flooring niyan. Kailangan po, pag tumatapak tayo, hindi siya mabubutas kasi mawawala po yung tubig, no? So, kailangan natin i-secure yung patag po yung ilalim niya bago natin siya ilalatag, tapos hindi mabubutas. So, ayan po yung laki niya. six by ten po by two feet. Mukhang matibay naman siya, no? Hindi siya basta-basta mabubutas. So, ito po yung paglalagyan natin ng mga stick. Yan, lalagyan natin yan. Tapos dito sa taas, lalagyan din natin ng, ng tali, ng lubid. Yan, may butas po yan. So dito sa area na to guys, lilinisin natin, papatagin natin. Tapos ito, ya, aalisin natin itong kulungan, ililipat natin, tsaka yan, para may ano tayo. Tapos dito kasi dahil doon banda yung araw, nagkakashade dito pag hapon na, no, pag tanghali. So dito yung napili kong spot. Tapos uh, dadagdagan na lang natin ng black net dito sa taas para hindi masyadong mabibilad yung ating mga azolla. So umpisa na natin paglinis dito guys.
So ayan guys, natapos na namin lagyan ng stick yung ating azolla pond. Ready na siya lagyan ng tubig, no. Hindi ko na siya nilagyan ng ano dito ng suporta, pero kung kakailanganin man, halimbawa mabigat yung ano, mas maganda may suporta dito. Lalagyan natin ng kawayan o kaya kahit mga lubid lang or tali, no. Basta masuportahan yung paglobo ng tubig dito. Pero mukhang kaya naman siya kasi mababaw lang naman ilalagay natin. Halos wala pa sa kalahati yung ilalagay natin na tubig dyan. Mas maganda lang na mataas kasi pag mababa yung ating pond, pwede yung tumalon yung palaka, no? Mangingitlog yung palaka dyan, so hindi maganda. O kaya mga iba-ibang insekto. Kaya mas maganda yung mas mataas yung dingding niya. Tsaka para na maiwasan na rin yung mga manok tumalon dyan, pwede rin natin ito dagdagan ng net pa sa taas kung sakaling magiging ano yung ating mga manok pagtatalon sila halimbawa. So ayan, ready na natin lagyan ng tubig. Tapos i-ready natin yung organic fertilizer natin na kinuha namin dyan sa mga baka dyan, naka, nakatali lang sa bukid. So ayan guys, nilalagyan na namin ng tubig. Pero mababaw lang to, di natin to pupunuin. Mga five inches lang ilalagay natin dito o kaya six inches. Kasi pag masyadong malalim, di abot ng ugat yung nutrients na nasa ilalim, no?
At saka yung tubig na ilalagay sa mga azolla, bawal yung galing sa nawasa or ano, basta walang chlorine dapat. Kaya ito galing ito sa poso namin. Ayan, tinitikwasan namin doon. Galing yan sa poso. So deep well yan. Fresh water siya kumbaga. Kasi mamamatay yung azolla kung may chlorine, no? So ito mga lods, nasa three inches na to o four inches. Stop muna natin kasi para hindi mainitan yung tubig. Para pagdating ng ating azolla, dadagdagan ulit natin ng fresh water, no? Kasi nakabilad siya. Baka pagdating ng ating azolla is mainit. Tapos lalagyan natin dito ng black net. Kasi magsa-summer na. So sobrang init nito, no? Baka mamatay yung ating azolla. Pero yung shade nito, dahil doon banda yung araw, yung shade ng kubo na to, pag afternoon, dito na halos. Halos hanggang dito yung may araw lang dito banda. Pero sa umaga kasi, dahil open dito, nabibilad siya. So lalagyan natin ng black net. So ayan guys, ready ready na yung ating azolla pond. So ipiprepare na natin yung ating organic fertilizer, yung ating tae ng baka. So ito guys, dumating na yung ating order na azolla, no? I-unbox na natin agad kasi baka malanta pa, no? Nasa plastic. Kailangan natin ibuksan na para sumingaw. So ayan siya guys. Dalawang ano siya. Naku, napunit pa oh. Siguro sa biyahe.
Ayan, ganyan po yung itsura ng azolla. Ayan. Fresh na fresh pa, buti. Yung iba kasi pag malayo, brown na pag uwi, patay na yung azolla. Pero ito, buti na lang ano pa, sariwang sariwa pa. Tsaka yung ugat niya, oh. Ayan ang ugat, oh. So, ilalagay natin to, i-transfer natin to sa palanggana lang muna. Kasi, ipiprepare pa natin yung ating organic fertilizer. Ilalagay muna natin to sa palanggana. Ito po yung ating cow dung. Tuyo na siya. Pinulot lang namin dyan sa mga bukid-bukid. Bababad lang po natin para madurog, no? Ito po yung ating cow dung. Durog na durog na siya, oh. Ayan. Itong tatlo na to. Tsaka ito. Tapos tatanggalin natin yung mga lumulutang na mga daya-dayami. Para lahat nasa baba yung tae ng baka. Ito, tatanggalin natin ito. Tapos pag binuhos natin doon sa ating pond, tatanggalin pa rin natin yung mga lahat ng lulutang doon, no? Pag binuhos natin doon sa pond. Ito naman yung ating lupa na binabad. Yan. Para durog din siya. Saka tinatanggalan ko ng mga dayami. Yung mga ganyan, no? Para purong lupa po yung mailagay natin sa ating pond.
So ayan, malinis na guys. Natanggal na yung mga lumulutang. Meron man, minimal na lang. Kapakawalan na natin yung ating azolla. And so ayan guys, natapos na natin. Nailagay na natin yung ating azolla. Ayan oh. Manipis lang siya tingnan pero mabilis lang yung dumami. Siguro mga twenty days lang makaka-harvest na tayo. So ayan, update update na lang po pag nag-harvest tayo. Maraming salamat po sa panonood. Sana paki-like na lang po yung video, paki-share. Tapos yung mga hindi pa po nakasubscribe, paki-subscribe po para sa mga susunod natin mga update, no. Hanggang sa susunod po na mga video natin. Thank you.